Palagi. Di man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin di na namamalayan. Eto tayo, ngunit sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli.
Jel, sumasang-ayon ka ba na maging asawa ang lalaking ito na narito ngayon alinsunod sa batas ng simbahan at mga alituntunin ng ating banal na simbahan?
Opo, Padre.
Buong puso ba ang pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang maybahay?
Opo, Padre.
Buong puso ba na siyang tinatanggap mo bilang iyong asawa?
Opo, Padre.
Roldan, sumasang-ayon ka ba na maging asawa ang babaeng narito ngayon alinsunod sa batas at mga alituntunin ng ating banal na simbahan?
Opo, Padre.
Buong puso mo ba ang pagkakaloob mo sa kanya ng iyong sarili bilang kanyang asawa?
Opo, Padre.
Buong puso, buong puso mo ba siyang tinatanggap bilang iyong maybahay?
Opo, Padre.
Ngayon ay sabay kayong manalangin.
Ama namin, kami po ay inyong loobin magkaisa ng loob at damdamin mula ngayon sa kaginhawaan at kahirapan, sa karamdaman at kalusugan, sa lahat ng araw ng aming buhay.
Ng aming buhay.
Bilang tagapagpatunay ng simbahan, pinagtitibay at binabasbasan ang pagkatataling puso ng iyong pinagtipan sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Lagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako palagi.
Kung balikan man ang hirap, luha at lahat, ikaw ang paborito kong desisyon na. Pag napaligiran ng ingay at ng gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Oh, eto tayo.
Sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako. Sa pagdating ng ating pilak at ginto,
Diamante may abutin, ikaw pa rin
aking bituin, natatangi kong dalangin hanggang sa huling
sigaw. Sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo.
Mahal sa huli, palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ko. Palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako.
Oh, eto tayo.
Sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin Nais kong malaman mo, iyo ako.
Ulitin man, nais kong malaman,
Sa pagdating ng ating pilak at ginto.
Basahin niyo po ang aming uh, kunting handa sa aming kasal ngayon. At uh, sana uh, lahat ay maayos. So, ayun na po, Lord. Maraming salamat sa grasyang ito. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Sila, gintingo lang.
Tawag rin sa ibit doon, eh? Apple? Tawag ni Apple?
Attention. Wow! Oh, ikaw na! Ikaw na ka!
Hey, birthday to you!
Siya wala siya regalo kay Mama. Galing ko naman si Samara yan ngayon.
Let's go!
May two nights na talaga kami doon.
Ah, two days kayo doon?
Wow!
Hayaan mo yung red, uminom yung soft drinks.
Isang wala ko to.
Ano pa? Ayan lang. Hindi, ayoko niyan. Ayoko.
Thank you, love!
Ay, love! Akala ko tawagan nila ako. Kumain. Hindi namin alam yun ah. Tawagan lang pala yan.
Love daw, love!
Ang sosyal. Ang sosyal. Ang sosyal naman. Naka point five yan. Oh. Pagod. Pagod na.